Saan ba yun sila?
Dalawa po.
Nakita na, may nakita tayo dalawang matanda guys.
Oh, ito.
Nakita na tayo mga ka-OGAGS, dalawang matanda. Dalawang matanda, bigyan natin ng makakatulong man lang sa kanila. Nay, merienda, Nay. Libre lang po. Makakatulong man lang sa inyo.
Thank you. God bless you.
Tinapay.
God bless you. God bless you.
Sino po?
Salamat po.
Merienda. Merienda po muna.
Sige, salamat po, ma'am. Nay! Merienda, Nay!
Ate, oh. Ah, makakatulong sa inyo.
Salamat. Salamat.
Chef! Chef, oh. Ah, merienda.
Salamat po.
Thank you po.